Yun mga katropa, tapos na ang trabaho natin. Ito yung araw-araw ko na ginagawa. Tapos ang trabaho, mabilis ang uwi sa bahay, tapos magsaing para sa mga alaga nating tutatings kasi matagal mag ano eh. Kahit ibabad ko sa tubig na malamig, matagal maglamig. Para hindi tayo magabihan. Yan mga katropa, tapos na. Tapos yung tutatings nandyan sa baba. Alam nila yung oras na tapos ang trabaho. Ayan mga katropa. Ayan ang Tutatings Group 1 kasi tapos na ng trabaho mga katropa, tapos wala nang tao. Nagsiuwian na. Alam nila ang oras mga katropa na bababa na ako. Andiyan na sila, oh. Kasi hindi yan mag-standby dyan mga katropa pag merong tao kasi natatakot sila sa tunog ng forklift, sasakyan. Tapos ang trabaho, andyan na sila agad, nag-aantay na bababa ako mga katropa. Yung Tutatings Group 1 nakakaawa, no? Andiyan nag-aantay sa atin sa baba kasi wala na silang nanay. Ako lang yung inaantay nila kung bababa. Tapos mga katropa, puntahan agad natin yung Tutatings Group 3. Tapos magluto na ako agad ng pagkain ng mga katropa kasi kulang ako sa oras mga katropa. Kaya pagbaba ko dito mga katropa, diretso na ako doon sa may Tutatings Group 3. Tingnan natin mga katropa. Yan mga katropa ang Tutatings Group 1. Ayan, nag-aantayan sa akin mga katropa. Wala nang tao kaya andyan na sila mga katropa. Tapos niyan, magluto na ako agad. Hindi ko na sila pansinin dyan mga katropa kasi susunod sa akin. Dito ako bababa mga katropa. Diyan ako dadaan. Tapos puntahan natin doon ang Tutatings Group 3 mga katropa. Bakit parang lasing maglakad? Lima lang talaga sila mga katropa. Yun o, wala talaga yung isa. Yan, lima lang talaga sila. Tapos ito, yung parang hilo maglakad. Itong apat, bilis maglakad. Yung kakulay nito mga katropa ang nawala. Ni-review ko yung unang video natin eh. Kakulay nito. Pero wala. Oh. Kaya ngayon mga katropa, maliwanag pa. Wala talaga akong makita mga katropa kahit nakasiksik-siksik dyan. Makita naman. Wala talaga mga katropa. Ang isa. Yan oh. Sila lang talaga lima oh. Yan oh. Lima lang talaga sila. Yan. Sige, inom kayo dyan. Ito naman, parang lasing maglakad. Lima lang sila. Kaya tanong hanap-hanap ko mga katropa. Ngayon maliwanag naman. Yan ang mga sunod na sila oh. Yan ang apat mabilis na maglakad. Pero yung isa mahina pa maglakad oh. Yan oh, parang lasing siya palagi. Oh. Diyan ka lang, dyan lang kayo. Kaya tanong hanap ko mga katropa sa kahoy-kahoy sa loob, wala talaga. Kahit doon na kahoy, wala. Dito, dito, yan. Hanggang doon, wala talaga mga katropa. Wala naman dyan kung napunta sila dyan. Wala naman.
Wala talaga. Kahit anong hanap-hanap ko. Nga ano to dito mga katropa eh. Yan, pwede sila magsiksik-siksik. Yan. Diyan yung yan. Dati merong nanganak dito. At dyan sa loob. Yan, dyan sa loob. Dyan merong nanganak dito magdaan. Dati pa yun, ang tagal na. Dito. Nandito kadadaan, merong nanganak dyan. Yan dito. Merong nanganak dito. Pero wala naman talagang, wala talaga mga katropa. Yan dito sila. Itong mga maliliit na to, dyan yan sila. Tapos doon sila labas. Doon. Yun yung tubig nila. Dito sila lalabas. Diyan sila lalabas. Dadaan sila. Mas malamig dito mga katropa. Kahit ako maganda dito mag ano, kasi mahangin. Yan, wala talaga mga katropa. No. Wala talaga. Nireview ko ang video mga katropa na una nating upload. Anim talaga sila. Yan mga katropa. Wala talaga. Nireview ko yung unang upload natin mga katropa. Mainit. Nireview ko yung unang upload natin mga katropa. Anim talaga sila. Hindi yun anak ni Mami Muka mga katropa. Anim talaga sila kasi inano ko yung kulay at ano yung nawala. Ang kulay na nawala mga katropa ay tulad nito. No, ganito. Katulad nito mga katropa. Nawala. Dalawa ang ganitong kulay eh. Wala talaga. Kahit anong hanap ko mga katropa. Yan sila oh. Yan oh. Dito sila sa lilim. Mas maganda dito mga katropa, mas malamig. Yung dati, dyan yung tutatings dati mga katropa. Yung si 1, 2, 3, 4. Yan, dyan sila pinanganak. At dyan silang tago. Pero mas maganda dito mga katropa kasi sa pag sa ilalim, mas malamig. At mahangin mga katropa. Di siya maano ng init. Pagtanghali kasi mga katropa, kasi ito, yung tawag nito, yung lupa dito, nakaangat, ayan, parang bundok. Kaya pag dito sa kabila na side, di na siya mainitan. Tapos may mga kahoy pa, malamig. Yan. Kaya mas maganda tong mga tutatings group 3 nga andyan sila sa ilalim. Yun lang mga katropa. Wala talaga. Kahit anong hanap ko sa isang tuta na nawala, wala talaga, hindi ko mahanap. Yan sila oh. Yan mga katropa. Nag-aantay pa to sila mga katropa. Antayin ko na lang maluto yung pagkain para pakainin ko na sila mga katropa.